Ikinasal na si Moira Greenway, ang anak ng former actress na si Bunny Paras sa ex-boyfriend nito, ang TV host at DJ na si Mohan Gumatay na kilala bilang DJ Mo o Mo Twister. Ginanap ang kasal nina Moira at Nicholas Asbury, sa Lakeland, Florida, USA, noong Linggo, May 19, 2024. Present sa kasal ni Moira ang biological father nito na si DJ Mo kasama ang ina nitong si Josie Gumatay. Kumpleto din ang family ni Moira, bukod kay Bunny Paras at asawa nitong si Tom Greenway, mga kapatid niya. Present din sa kasal ang tiyahin nitong si Charmaine Arnaiz at anak nito. Lola Candy niya, ang ina nina Charmaine at Bunny. Sa kanyang Facebook account, nagbahagi si Bunny ng mga larawan na mula sa kasal na may caption, "Congratulations my baby girl Moira, and my wonderful son-in-law Nicholas Asbury on your wedding," bahagi ng post ni Bunny. Samantala, sa kanyang Instagram ay nagbahagi din si DJ Mo ng mga larawan na kuha sa kasal. "I took pictures at a wedding today," caption sa kanyang post.